Mabuenas na araw mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua at eto muli ang ilang mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. June 5, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, Conflict Day today. Huwag mo nang ipilit ang mga gusto mo dahil nasa huli ka lang madidismaya. Magiging busy at productive naman ang araw ngayon. Blue at 7 ang swerte sa Year of the Rat. Sa Ox naman tayo, para sa kalusugan, ang iyong health star activated. Maganda ang health star, ngunit kailangan na i-maintain lagi ang healthy lifestyle. Agahan ang pagtulog upang hindi humina ang immune system. Enough sleep is important. Pink at 18 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, iwasan ang pagiging magastos, lalo kung hindi naman kailangan ang mga bibilhin. Iwasan din na ang hurtful words star na magiging sanhi ng away nyo ni partner. Iwas away tayo, iwas misunderstanding, mas mainam pag-usapan ng masinsinan ng kalmado ang mga problema. Peach at 5 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, unhealthy star activated, hindi maganda magiging paramdam mo dahil sa mga sakit na posibleng maranasan. Maliman ang naging desisyon mo dati, ngunit matututo kang muli sa iyong pagkakamali. Red at 10 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, may mga plano kang sa investment o sa negosyo na matagal mo nang pinaplano. May fertility star naman na maaaring magkaroon kayo ng bagong baby. Congratulations! Yellow at 3 ang swerte sa chart. Snake naman tayo sa pag-ibig. Huwag intindihin ang mga taong sumisira o naninira sa iyo. Gawin lamang ang nagpapasaya at gusto mo. Huwag makinig sa sasabihin ng iba hanggang wala ka namang tinatapakan o sinasalbahing iba. Green at 1 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. May bagong membro ng family na makikilala mo. Congratulations! Brown at 12 ang swerte sa chart. Sa GOAT naman tayo ha, may good friend na tutulong sa iyong mga problema. Wow! Maging masaya at panatag naman ang mga tunay na maaasahan sa mga kaibigan o mga kapamilya mo. Maroon at 9 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, may bagong kontrata ang i-offer sa'yo, kaya pag-isipan maigi, huwag pirma ng pirma ha. Isipin ng pangkalahatan na benefit, hindi lamang ang pansarili. Huwag maging selfish. Sa love life naman tayo, naging bigo ka man, tumigil na sa pagsuyo sa kanya. Mayroon ng ibang parating. Purple at 5 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, may bagong parating na love life. Iwasan mo na ang pag-travel ngayong araw. Huwag din na ipagsabi o ipagtiwala ang mga sikreto mo. Panatiliing maayos ang kondisyon ng sasakyan, may sapat na gasolina, tubig, maayos sa makina bago bumiyahe ng malayong lugar. Gold at 4 ang swerte sa chart. Sa doggy naman tayo, panahon na para aralin at lakarin ang mga papeles ng tinatayong business. Ang kamag-anak naman ang posibleng maging business partner mo. Palaging tatandaan ang sipag, tiyaga ay may kapalit na ginhawa at tagumpay. Silver at 11 sa doggy. Year of the Pig naman tayo, huwag mawala ng pag-asa, huwag matakot magkamali. Magiging lesson yan sa pagkakamaling manaranasan mo.
Sa bagong pag-asa, may bagong mga pag-asang parating sa mga susunod na araw. Aqua at 17 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!